Good morning mga boss. Uh, sa video ito, kailangan nating magpalit ng kicker ng G Y six one two five o Rusi Gala one two five. Ah, napaka-basic lang naman ang pagpapalit nito, pero syempre kailangan natin ding ipakita to sa mga baguhan, lalo na yung mga uh, gustong magpalit ng kanilang kicker ng Rusi o kahit anong G Y six. Uh, basic lang naman yung pagpapalit niyan. So sa video nito, papakita lang namin kung papaano magpalit ng kicker. Ito yung sinasabi ko sa inyong kicker. Yan. Kompleto siya. May washer siya dito. Ayan. May washer siya. Tapos may washer din siya dito. May washer siya doon. Tapos meron pa siyang extra washer. Ito mga boss. Pagka binili niyo yan, di ko lang alam kung magkano bili dito nung may-ari. Wala kasi kaming stock nito. Pero kung umorder sana, edi alam natin kung magkano presyo nito. Para makita nyo lang, ilagay natin to para hindi tayo ano.
Sponsored.
Yan. Yan ang itsura niya. Pagka kayo ibibili, dapat ganito ang itsura niya. Ano sinasabi nung may welding daw kaya magpapalit? Ah, kaya to dinala dito mga boss. Ang sabi daw ng mekaniko na tumingin ito, meron daw may welding. Ano may welding?
Ay, baka yun.
Baka ito yung sinasabi, stopper yan. Titingnan natin mamaya itsura ng kakalasin. May welding daw kaya kailangan magpalit. So ganyan ang itsura ng...
Pero sadyang may welding ano.
Ha? Meron talaga.
Pero sadyang may welding.
Ganito yung itsura ng kicker ng G Y six one two five Rusi. Kita natin ng maigi at para yan, ganyan. O, pag ganito, para mas malinaw. G Y six. Ang galing nila, no? Bakit kailangan, hindi naman to nasisira eh.
Tigas ng stock niyan.
Hindi nga to mabubungi. Ito, ito lang.
Ayan, yan
Shafting. Na ano to, natatanggal yung kanyang mga gear.
thread.
Pero magkapalit. Tapos naka-push start R A, bakit kailangan magpalit nito? Ewan, siguro. Kailangan, gusto lang nilang gumastos.
Bahala sila sa buhay nila.
Gagawin mo na lang naman eh. Magre-reklamo ka pa.
Eh hindi. Ang sa akin ga, hindi ako, ayaw ko nung ako i gawa-gawa laang.
Mababash pa.
Kailangan nating malaman kung bakit kailangan magpalit para hindi sila gumastos ng malaki. Pagpapalit niyan mga boss, kailangan natin ng, ang tawag nga dito, nakalimutan ko na eh.
<laughs> Hindi, baril yung ano eh, tawag dyan.
Power tools.
Power tools.
So bago tayo magpalit mga boss, kailangan natin ng power tools para hindi na kailangan ng power tools.
Sabi mo!
So ito mga boss.
Yan, natumba pa.
Okay. Bago tayo mag-umpisa ng papalit nito mga boss, syempre kakalasin natin yung bell. Ay, yung bell. Syempre kakalasin natin yung
Panggelet.
cover. Crankcase cover ng paggilid. Kailangan natin ng otso. Itong otsong ito, kilupa. Siguro may pinagkalasan to na ano.
Mala malalim.
Kailangan ikilo. O yan, ginagawa niya. Ganyan talaga pagka mga mekaniko, madaming alam.
D I Y.
Tapos, otso lang naman eh.
Yan, tapos na.
Sa totoo lang, otso lang. Gawa ng yung nakalak dito, otso lang. Yung mga tornilyo ng crankcase, otso lang. Wala na. No? Gis pala, Gis. Gis, may Gis naman dito.
G's nuts.
Ito, yan o, may Gis dyan. Kailangan, kailangan natin.
G?
Kaya, umpisa na natin para hindi na magtagal, para madali. Kanina pa tayo dito nagkukwentuhan. Ari na nga't kalas na. Nakalas na natin yan.
Ang bilis naman. <laughs> Magic eh, magic.
It's magic. Hindi kasi mga boss, sa totoo laang, ibinukod ko lang tong video ito.
Ba't paano pagawa ng kalasag?
Nagpalit kami ng <clears throat> nagpalit kami ng bell. Ayusin ko lang ang camera ko mga boss ha, para maganda ang inyong view. Talagang pagpapasensyahan nyo na, wala tayong tagahawak ng camera eh. So, teka.
Natawa ka na.
Malikot pagka hinawakan.
Sige po.
Yan.
Ulit na lang ako kaya.
Meron ditong G's, ah, G's, otso. Tanggalin natin to. Saksak na to eh. Tanggalin lang natin to dahil ito yung lock. Na, magkakaalaman dito kung ano yung pinagkaiba nung sabing papalitan daw. Yung.
Lagay lang natin sa tabi. Pasensya na kayo, medyo umingay. Tapos tatanggalin lang natin tong spring na to. <clears throat> Kaya na to sa sikwat. Ay. Pakuha nga ng flat screw. Oops. Iingat, iingatan natin yung gasket. Yun. Oh, ha? Ano yun? May sumabay. Ano naman eh. May sinasabi silang may welding.
Oh, ano yun?
Hey, welding.
Ayun.
Ito.
Stopper yan eh.
<coughs> Stopper aray yung sinasabi ko, stopper to. Hindi ko alam bakit.
Isalay oh.
Sinabi.
Yan.
Ayan.
Tapos ito yata ay,
Ayan, ito. Ito yung washer. Durog na.
pero hindi eh, hindi siya washer. Ay, oo, washer nga.
Washer. So parang washer lang ang papalitan dito.
Washer na, uh, palit lahat. Change all.
Change all. Wala, ikakab... Patingin nga. Tanyo mga boss ang pinagkaiba. Wala namang pinagkaiba.
Pareho lang.
<clears throat>
Same, same.
Ibig sabihin hindi talaga magpapalit ng ano, kicker assembly. Parehas lang yan, oh. Oh. Yung sinasabing may welding, may welding talaga yan. Ayan, oh. Parehas may welding yan. Stopper yan. Ah, parehas na parehas sila. Ang wala lang dito, washer. Ito, may washer dito, wala na.
Durog na.
May flat washer dito, tapos mayroon dito habang washer, wala na. Tapos yung spring niya, pali-, parehas naman. Oh, di tayo.
Palitan mo na.
Ay, di tayo magpapalit.
Meron pa siyang ano sa loob.
Tap.
Yun, tanggal.
Ano yun?
Wala na, wala. Ayan, oh, kana.
Ito, ito yung ano, ito,
Nabaak.
ito yung nabaak.
Ito mga boss.
Siguro kinikto ng ano, kinikto ng nakakabit ng ganyan. Lusot ga.
Lusot.
Ayun.
Bawa pala to, extra to.
Teka. Ang gawin mo natin. Nilagay mo naman agad.
Hmm.
Ito yung nabasag. Kaya kailangan niya magpalit. Kasi pag nabasag yan, disalign na yan.
Ayun. Ito lang yung papalitan. Hindi mismong yung kicker.
Change all.
Change all na, change all. So, gaano kadaling magpalit?
Basic.
Yung ginawa natin kanina, tinanggal natin yung lock, yung nakalock dito, tapos sinikwat natin yung spring, tapos ang nakita natin na itong basag na to. Ngayon, ipapalit na natin tong kanyang bagong washer. Dire-diretso na yan. Lagay. Kailangan natin ng grasa. Alam na natin to ng grasa. Wait lang mga boss ha, wait lang.
Oh, tapos na po.
Ang basahan. Pupunasan ko yung lumabis na ano. Maaari magkatat din eh.
Post eh.
Okay.
Post eh.
Palit na tayo mga boss. Uh, pagpapalit nito ay ialay natin to. Tapos yung isang washer ay nandun na sa loob. Ididiretso lang natin to. Itatapat natin dito. Teka, ba't ganun? Pag ganyan, tatama natin doon sa stopper. Isang gear. So pagkakabit nito, pagkakabit nito mga boss, uh, ipapantay nyo lang dito sa taas na to. Yan. Yan yung kanyang pinakatatapatan. Yan, pantay nyo lang yan dyan. Okay na yan. Tapos yung pin dito nung kanyang spring, tatama nyo lang yon. Meron yung pin doon. Ayan, nakatama na. Tapos bibirahin natin to, isasabit. Kita nyo ba? Ito. Meron niya kasing ano doon, yung pinaka pin niya para pumigil doon sa kanyang spring. Tapos ito, iikutin natin siya para tumama dito.
Kailangan natin ng plais. Kailangan natin ng mahabang ilong. Yeah. Yeah. Kita, kita. Sabit. Yeah.
Bumalik.
Ang hirap dito eh.
Ah, sasaksak lang ho yan. Sasaksak lang ha.
Try natin. Medyo madugo ang pagkakabit nito eh. Yo! Medyo madugo ang pagkakabit nito mga boss. <clears throat> Yan ang mahirap dito.
Ba yan? Rekta yan. Sige po, hulog na lang po dito. Karekta, karekta na ho.
Ang hirap.
Sige, pisil niyo, pisil niyo.
Grabe yung pressure ba? Tulak mo nga. Yun, pasok na. Kita ka ng camera. Ayaw. Ayaw. Pasok na. Tapos, ilalagay natin to.
Lock.
Lock, kanyang pinaka-lock. Ginanyan ko lang yung kanina eh.
Laki ng ano, spring para hindi bumitaw. Kaya kasi wala yan. Gusto ko nang bumitaw.
Yeah, may putak.
Yung sala. Hindi pa ganun to. Yan, pa ganyan. Hindi rin. Pa ganito talaga. Paliwanag niya kung bakit ganun. Eh, sira yung ano.
Hindi na ho. Nakarekta ho yan. Nakarekta na ho.
Sabihin nyo, sira. Inaantay pa.
Mabilis ano? Mabilis yata ngayon.
Sira yung ano niyan. Inaantay pa namin yung pinaka-board.
Kaya pala.
Sira.
Ilan? One minute lang. Two minutes.
Two minutes ho yan.
two minutes. Close. Okay mga boss, naikabit na natin yung kanyang uh, spacer. Itong spacer na to. Ang pinagkaiba kasi nung ano, nung luma, wala siya nito. Tapos basag yung sa loob na pinaka-spacer niya.
Ayun no.
O pinaka-bushing.
Uy.
Tulad ng pinakita ko sa, sa inyo kanina yung basag. Tapos wala nito. Tapos wala din ito. Yan yung pinagkaiba niya dito sa kinalas na luma. Iti bibigyan na lang natin sa may-ari para mailaga.
Souvenir.
So, pwede itong ilaga.
Magkano kaya nagastos dyan, base mo?
Ay, siguro mga higit kumulang.
Di mabilang.
Hindi, <laughs> higit kumulang, hindi mabilang. Kaya siya na ano siguro, kaya siya nabitaw gawa ng wala tong spacer na to. Siyempre, pag kick mo, atras yan papunta dito.
Oo, yung kumbaga nakatukod siya dito dapat.
Oo. Oo, ito.
Oh, ano yun? Baka washer yun. Baka hindi naman pumasok yan.
Ah, uh, teka. O nga no. Hindi sa kicker to.
Pero hindi.
Eh. Mahaba eh.
Ay mahugot. Try, try mo kung kasya yun.
O nga no. Hindi ko naisip yun. Pero walang washer. Parehas. Ah, di malaman natin. Subukan natin ikabit.
Teka, may maglilinis.
Paliwanag mo. Sabihin mo yan, yan o. Manual na lang. Sira na yung ano yan. Naka-manual yan. Titingnan nyo na lang yung oras.
Tama. Sobra man ito ang tila. Ano? Ano boss, kinakabit mo na?
Ito na. Huwag mo i-video.
Hmm?
Huwag mo i-video. Okay mga boss, ikakabit na natin itong crankcase at okay na to. Nga pala yung washer ditong mahaba ay dito natin inilagay. Dito siya nakalagay. Wala siyang washer dati. Kaya yun.
Kaya siguro nasira yung nasa loob, ano?
Oo. Tapos ibabalik na natin to. At pag naibalik na natin to, okay na to. Mamaya na natin tapusin yan. Tapusin na lang natin tong video. Ilang minutes na ga?
twenty minutes.
Ha?
<laughs>
twenty minutes na? Okay mga boss, hanggang dito na lamang at nakapagawa na ulit tayo ng video na napakasimple naman kung tutusin. Sa mga ano, sa mga marurunong dyan, napakasimple na nito. Kaya lang syempre ang atin namang tinatarget na viewers dito ay yung mga, syempre yung mga nag-uumpisa. Yun ang ating purpose dito sa paggagawa ng video nito dahil hindi naman lahat ay nakakaalam. O doon sa mga maaabot ng video ito na bakit ka?
May muta ka pa.
Inggit ka lang.
<laughs> Anong ang tawag yan? Anong tawag dyan? Ibang tawag.
Ha?
Anong ibang tawag dyan?
Kung ano, kaya naman sa inyo.
<laughs>
Ayan. Hindi kasi umaga mga boss, linggo ngayon, eh kagigising ko lang tapos biglang may dumating na nito. Papagawa. Di ginawa ko na agad, syempre content. Content. Para sa inyo mga boss na maihatid natin yung impormasyon na pwede nyong mapakinabangan. So yun lang naman yung purpose natin dito sa ating channel na ito, makapag-share tayo ng ating ginagawa, ay yung idea natin para yung mga katulad natin ng mga beginner ay makakuha ng idea. So lahat naman ng mga viewers natin dito ay gustong magkaroon ng idea o makita yung ating ginagawa. So yung mga simpleng gawain lang ba? Yun, mga basic lang. Siyempre pagka mga medyo malaliman na, ay meron din tayo nun. Kaya lang doon tayo lagi sa basic lang. Basic, basic. Para troubleshooting yung mga ginagawa ng mga beginner, mga pan-troubleshooting. Halimbawa, ikaw ay nasa biyahe o nagkaganito yung motor mo. So yun yung ating gagawin.
May ideya ka.
Yun yung ating idea para hindi na tayo magtatanong. So yun lang. At uh, hanggang dito na lamang ang video ito. May mga susunod pa tayong video, abangan nyo. At maraming salamat sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Paalam ikaw.
Bye-bye.
Bye. <laughs> Iharap ko sa iyo para makita ka.
<laughs> Bye-bye.
Bading yun, bading. Bading yun, bading, bading.